Isipin mong ikaw ay nasa isang overnight na flight papunta sa Hong Kong. Madilim ang cabin at karamihan ng mga pasahero ay natutulog na. At bigla na lang nag-umpisang gumawa ng kakaibang maneuvers ang eroplano, bigla itong kumaliwa ng ninety degrees at lumipad patagilid. At pagkatapos bigla na lang bumagsak pababa at pinipilit mong sumandal pabalik sa upuan gamit ang higit sa apat na Gs ng puwersa. Matapos ang ilang sandali ng pagbangon, mararamdaman mong parang ikaw ay bumabagsak na. Kung hindi mo alam ang nangyayari, iisipin mong isang bata ang naglalaro ng kontrol ng eroplano. Subalit, sa kasamaang palad, sa pagkakataong ito, hindi ka nagkakamali. At ito ang nakamamatay na pagkasira ng Aeroflot Flight five ninety-three na nauwi sa trahedya. Bago tayo magsimula, kapatid, shout out nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanunood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na nating patagalin pa, simulan na natin. Noong March ng nineteen ninety-four, ang Aeroflot Flight five ninety-three ay papunta mula Moscow patungong Hong Kong na may karaniwang flight plan. Ang tatlong piloto ay magpapalitan ng tungkulin sa pagmamaneho ng eroplano dahil mahaba ang biyahe. Matapos tapusin ng kapitan ang kanyang shift, siya ay lumipat sa kabin upang magpahinga. Ang relief pilot na si Yaroslav Kadrinsky ang pumalit bilang kapitan at ang kanyang co-pilot ay si First Officer Igor Piskarov. Ang dalawang piloto ay may kabuang fifteen thousand hours flight kasama ang fourteen hundred oras sa A three ten. Ang Airbus thirteen ten ay isang bago at advanced na eroplano sa Aeroflot fleet. Karamihan sa kanilang oras ng paglipad ay sa mga eroplanong gawa sa Russia, na may kaunting pagkakaiba sa mga pamantayan sa babala at limitasyon ng operasyon. Ang mga pagkakaibang ito ang maaring naging dahilan ng trahedya sa pagitan ng isang himalang pagkabawi at isang nakakasunog na pagbagsak. Bukod sa kapitan at co-pilot, may isa pang piloto sa cockpit noong gabing iyon. Si Vladimir Makarov ay isa pang piloto ng Aeroflot na pasahero sa flight na iyon. Bilang isang courtesy, pinayagan siyang maupo sa isa sa mga jump seats sa likod ng mga piloto. Habang tahimik ang biyahe sa gabi, nagpasya ang kapitan na papasukin ang ilang bisita sa cockpit. Ang di pangkaraniwang pagkakataon na ito ay excited event para kay Captain Kadrinsky dahil ang kanyang mga anak ay kasama sa flight at nakaplano silang magkaroon ng maikling bakasyon sa Hong Kong. Nasa autopilot ang eroplano, nakaset na ang ruta. At ito ang hindi gaanong pangyayari sa flight para sa mga piloto. Ang kanyang labing limang taong gulang na anak na si Eldar at labing tatlong taong gulang na anak na si Yana ay pumasok sa cockpit ng twelve forty A M. Sa simula, ipinakita ng kapitan ang kanyang trabaho bilang isang commercial captain sa kanyang mga anak. Matapos ang ilang minuto, umalis ang kapitan sa kanyang upuan at pinalitan siya ni Yana. Sa oras na tinanggal niya ang kanyang harness para tumayo, dapat sana'y inilipat niya ang kontrol ng eroplano sa co-pilot. Sa puntong iyon, ang co-pilot na si Piskarov ay nakaupo sa isang relax na posisyon at hindi abot ang lahat ng mga kontrol ng eroplano.
Kung sana nang naipasa ng kapitan ang kontrol ng maayos, ililipat sana ni Piskarov ang kanyang upuan paharap at ilalagay ang kanyang mga kamay sa control wheel. Maliit na pagkakamali ito, ngunit tulad ng makikita natin, ang maliliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng malaking trahedya. Habang umalis ang kapitan, ipinasok niya si Yana sa kanyang upuan. Isang inosenteng pagpapalit lamang ito dahil nasa autopilot ang eroplano at ito'y magbibigay kay Yana ng mas malapit na pagtingin. Ilang minuto siyang tumingin sa paligid, nagtanong ng ilang katanungan at hinawakan ang control wheel. Sinabi ng kanyang ama na ipihit ang manibela pakaliwa at paliparin ang eroplano. Ginawa niya ito at mabilis na kumaliwa ang eroplano. Bilang isang bata, tiyak na nakaka-excite ang pakiramdam ng pagkontrol sa napakalaking eroplano. Ngunit may ginawa rin ng kapitan na tila magic. Mabilis niyang iniikot ang isang knob upang ipahintulot ang eroplano na lumiko pakaliwa. Sinusunod niya ang isang pamamaraang nagawa na niya ng daan-daang beses. Habang nasa autopilot ang eroplano, may mga paraan para sa mga piloto na makuha ang kontrol ng ilang mga function ng eroplano. Hinila ng kapitan ang heading select knob at itinuro ang eroplano pakaliwa ng fifteen degrees. Sa simpleng termino, ang ibig sabihin nito ay bahagyang lulubog ang mga pakpak ng eroplano ng fifteen degrees sa kaliwa na nagiging sanhi ng pag-roll ng eroplano pakaliwa. Sa kasong ito, kontrolado pa rin ng autopilot ang bilis at altitude at naghihintay pa rin ang nakaprogram na ruta na maipagpatuloy. Kapag itulak muli ng kapitan ang knob, muling ipagpapatuloy ng autopilot ang nakaprogram na heading at magpapatuloy sa nakaplanong biyahe. Isang piloto ang maaaring gumamit ng function na ito upang idaan ang eroplano sa paligid ng bagyo, pagkatapos ay ipagpatuloy ang autopilot course kapag nakalampas na. Pagkatapos, maipihit ni Yana ang kontrol saglit, handa na siyang bumaba ng upuan at bumalik sa kanyang lugar. Mabilis na nagsalita ang kapitan dahil ang pagpasok at paglabas ng upuan ay maaaring mapanganib kung hindi mo alam ang iyong ginagawa. May mga rudder pedal sa sahig at maraming mga pindutan at switch malapit sa mga tuhod at siko na maaaring hindi napansin ng isang bata. Sinabihan ni Captain Kadrinsky si Yana na dahan-dahang umalis at mag-ingat. Habang tumatagal, tila maayos ang lahat sa pagpapakita at pag-aalaga sa kaligtasan ng cockpit. Nasa ganap na kontrol ng autopilot ang eroplano at ang lahat ng limang tao sa cockpit ay relax at nag-e-enjoy sa pahinga mula sa routine. Nang pumasok ang twelve fifty-one, si Eldar naman ang pumalit upang magmasid. Umupo siya sa upuan ng kapitan at sinimulang suriin ang iba't ibang mga pindutan at reads outs. Pagkalipas ng ilang minuto, mga twelve fifty-four, tinanong ni Eldar kung maaari niyang ipihit ang eroplano at inulit ng kapitan ang maneuver.
Поворачивает. Сам поворачивает.
Iminungkahi ng guest pilot na si Makarov na i-adjust ni Captain Kadrinsky ang pangunahing screen upang ipakita ang visual ng horizon para makita ni Eldar ang anggulo sa screen. Ang oras ay twelve fifty-five at ang heading select knob ay muling ipinasok. Ang autopilot ay naka-fully engaged at maayos naman ang lahat. Sa puntong ito, nagsimulang magtanong si Yana sa kanyang ama kung maaari na siyang bumalik sa kanyang upuan sa kabin. Nag-uusap sila kung paano siya magiging tahimik at hindi makaabala sa mga pasahero sa first class nang biglang nagsalita si Eldar ng isang tanong.
Сам поворачивает. Да. А почему он поворачивает, не знаю.
Nakuha nito ang atensyon ng tatlong piloto sa mga instrumento. Lahat sila ay medyo nalito sa pag-ikot ng eroplano. Walang sino man ang ganap na nakatutok sa mga kontrol ng eroplano sa loob ng ilang minuto, kaya't ang pag-orient sa kanilang mga sarili sa kung ano ang nangyayari ay kumuha ng mga mahalagang segundo.
Пошли ожидания. Да? Конечно. Ребята.
Kung kinakailangan ng eroplano na mag-circulate sa isang paliparan para sa paglapag, tinatawag itong holding pattern. Madalas itong pumapasok sa tinatawag nilang zone. Susundan ng flight ang isang itinakdang circling pattern na parang hugis itlog sa paligid ng paliparan. Sa instrument display, ang dating tuwid na linya ay liliko sa hugis U na nagpapakita ng buong pagliko na nakaplano sa programang kurso. Ang pattern ng zone na ito ang tanging paliwanag kung bakit ang autopilot ay nag-iikot-ikot. Ang nakakalito ay wala sila malapit sa anumang paliparan, kaya bakit may holding pattern? Sa loob ng twenty seconds ng kanilang pagtingin at pag-uusap, ang eroplano ay nakabank na ng higit sa forty-five degrees. Lumampas ito sa mga kakayahan ng autopilot sa pagmamaniobra at sinubukan ng eroplano na itama ang bilis at altitude kaugnay ng anggulong posisyon. Ang mga pagbabago ay agad na nakakatakot at ang mga piloto ay kumilos upang ayusin ang sitwasyon.
Держи, держи штурвал, держи. Право, лево, лево. Влево. Лево. Лево. Влево, земля, во. Влево, земля, во.
Sa puntong ito, mga twelve fifty-six na, nagsimula ng mag-alarm ang mga babala tungkol sa altitude at bank angle. Ganap nang na-disengage ang autopilot. Ang eroplano ay nakabank na sa isang nakakagulat na ninety degrees habang ang ilong nito ay nakaturo pababa sa fifty degree angle. At ang ibig sabihin, sila ay bumabagsak patungo sa lupa ng halos five hundred miles bawat oras. Ang direksyon at bilis ng eroplano ay bumuo ng four point six Gs ng puwersa na lumampas sa mga limitasyon ng istruktura ng eroplano. Ang puwersang ito ay pumigil kay Piskarov na maabot ang mga kontrol at ganap na makuha ang kontrol. Pinigil din nito sina Eldar at Captain Kadrinsky na magpalit ng pwesto.
Выходи, говорит. Полный газ, полный газ!
Sa mga oras na ito, sinusubukan ng co-pilot na pabagalin ang eroplano sa pamamagitan ng pagbawas ng thrust at paghila pataas sa ilong, ngunit lubhang napalaki niya ang pagtatama sa sitwasyon. Ang mga aksyon na ito, kasama ang hindi sinasadyang pagtapak ni Eldar sa rudder pedal habang nagpapalit sila ng pwesto, ay nagdulot ng stall at pagkatapos ay isang nakakatakot na spiral pababa na hindi kontrolado. Ilang sandali bago nito, ang mga pasahero ay naipit sa kanilang mga upuan habang ganap na nakatagilid ang eroplano. Ito ay parang isang bangungot na paggising sa wild na paggalaw ng eroplano, mabigat na G-forces. At pagkatapos sa sandaling ito ay purong walang timbang. Ang G-force ay bumaba sa zero habang sila ay nahuhulog mula sa kalangitan. Nang pumasok na ang twelve fifty-seven at sa sandaling ito bumalik na si Captain Kadrinsky sa kanyang upuan at nagsimulang makinig.
Полный газ, полный газ! Полный газ, дал газ, дал. Полный газ, дал газ, дал. Полный газ, дал. Полный газ, нет! А? Большая, да? Большая, конечно. Я включу. Большая, конечно. Я включил. А что, выходим, выходим, право ножку. Большая скорость, убери газы. Выходим, право. Право ножку.
Ang nakamamatay na pag-ikot ay unti-unting nakokontrol at tiwala si Captain Kadrinsky na magiging maayos na ang lahat. Sa kasamaang palad, sa puntong ito ay wala na sila sa one thousand feet mula sa lupa at iyon ay hindi sapat. At nang pumasok na ang twelve fifty-eight, bumagsak sila sa lupa. Ang huling salita ng kapitan,
Скорость добавил. О! Скорость добавил. О! Вот, вот, сейчас стой. Все нормально. Потихоньку, потихоньку плыви. Потихоньку плыви.
paano nga ba ito nangyari? Walang problema sa eroplano. Gumana ito ng eksakto kung paano ito dinisenyo. Ang problema ay isang tampok na hindi pamilyar sa mga piloto. Sa ilalim ng normal na mga kalagayan sa mga eroplano ng Russia, na karamihan nilang pinilot, isang alarma ang tutunog kapag ang anumang bahagi ng autopilot ay na-disengage. Ang Airbus A three ten ay may tunog na alarma kapag ganap na na-disengage ang autopilot, ngunit nag-aalerto lamang ito ng isang tahimik na indicator light kapag ang isang bahagi lamang ng mga sistema ang na-shutdown. Ang kapitan ay ganap na walang kamalayan na habang pinihit ni Eldar ang control wheel, ang eroplano ay nagsimulang magbilang pabalik para sa autopilot shut-off ng longitudinal roll controls. Kaya habang kausap ni Captain Kadrinsky si Yana tungkol sa pagbalik sa kanyang upuan, patuloy na pinihit ni Eldar ng kaunti ang control wheel.
Pagkalipas ng thirty seconds, ang sistema ng autopilot ay tinuring na ang turning action na ito ay nangangahulugan na kailangan ng piloto na i-override ang anumang nakaprogram sa autopilot. Hindi narinig ng mga piloto ang anumang alarma na na-interrupt ang autopilot, kaya patuloy silang naniwala na ang autopilot ay kinakailangang pinaliko ang eroplano para sa isang nakaprogram na dahilan. Ang hindi pagkakaintindihan na ito ay nag-aksaya ng mga mahalagang segundo ng potensyal na pagkabawi. Sa panahong ito, ang autopilot ng eroplano ay patuloy na kinokontrol ang bilis at altitude na nagdulot ng ilang hindi kilalang mga pagbabago sa mga anggulo, bilis at direksyon ng eroplano nang hindi napapansin ng mga piloto. Ang lahat ng ito ay nangyari sa loob lamang ng ilang minuto. Humiling si Eldar na ipihit ang kontrol ng twelve fifty-four. Tinanong niya kung bakit ito umiikot ng kusa isang minuto lang ang lumipas. Ang eroplano ay nagbank ng malakas sa susunod na minuto at mga twelve fifty-six ay aware na ang lahat ng piloto sa mapanganib na kondisyon at naghahabol upang malaman kung ano ang nangyayari. Dalawang minuto na lang bago bumagsak ang eroplano mga twelve fifty-eight. Mahirap sabihin kung anong factor ang pinakaresponsable para sa pagbagsak na ito. Ito ba'y dahil sa disenyo na hindi nagbigay ng audible warning na na-disengage ang autopilot? O ito ba'y dahil sa walang karanasang teenager na umiikot sa control wheel? Ang mga pinagsamang kondisyong ito ang nagresulta sa pagkakitil ng lahat ng seventy-five na pasahero on board sa isang ganap na nagwawasak na trahedya. Pagkatapos ng aksidenteng ito, gumawa ang Airbus ng mga pagbabago sa kanilang autopilot system at mga limitasyon ng banking angle para sa kanilang mga susunod na aircraft.